Pagka may makasakit sa amin, may mapasma, ito yung ginagawa namin, magtuob kami. Sa Tagalog, suob. Ang suob kasi sa amin mga kabisi ay gamot sa kahit anong sakit mga kabisi, lalo na sa mga binat, lagnat, ubot, sipon, mga sakit na hindi naman matukoy kung ano po yon. Kami naman pagkatapos kaming isuob mga kabisi ay diretso kaming gumaling. Kaya bihira lang kaming papunta-punta sa mga clinic or kung mabili, hindi bili ng mga gamot. Kaya sinuob ako ng aking kapatid na si Judy, Julia's Vlog, Charurot. Kaya ito ang kanyang dinala. Baungon, dahon ng baungon, dahon ng bila-bila at busikad mga kabisi. Kaya kayo mga kabisi, kung may mga alaga kayong mga pusa at aso, niya madaanan itong mga gamot na yan mga kabisi, ang bila-bila, sikad-sikad, madaanan lang sa tabing daanan, Diyos ko day, kainin talaga nila yan mga kabisi. Kahit wala silang dinaramdam, kainan talaga nila yan kasi alam nila na makaganda yan sa kanilang katawan at lalo na din po sa tao. Basta tandaan lang natin mga kabisi na iyang malaking tangkay ay ang busikad at iyang maliit ay ang bila-bila. Binabad namin ng tubig ang bila-bila mga kabisi kung may mga ubo kami at sipon, at napakaganda po at ang bilis lang gumaling ng aming mga karamdaman. At lalo na itong ating busikad mga kabisi, babadang din po yan, lalo na sa mga may maliit na sanggol na nagngipon, yung lumalabas pa lang yung ipin nila. Ang una natin gawin sa ating pagsuob mga kabisi na gamit yan ay hugasan po ng maayos iyan kasi open po yan mga kabisi, nasa labas lang po yan. Hindi natin alam kung ano pong dumadapo sa mga dahon na yan, charurot. Kaya hugasan ng maigi mga kabisi sa running water. Napakasimple lang ang sangkap ng ating pagsuob mga kabisi. Mayroon tayong baongon, busikad, bila-bila at yung tanglad. Yan po ang ginagamit natin mga kabisi at dapat po nakasama po yung kaniyang mga gamot-gamot, yung kaniyang mga ugat-ugat mga kabisi. Kaya o tingnan niyo yan si Turkong Bisaya, si Turko kasi naghugas diyan kasi ako, hindi ako pwede kasi may sakit nga ako mga kabisi. At ganito na po lahat mga kabisi, ako po ang nag-instruction kasi ako naman talaga ang albularya mga kabisi at nakuha ko pa ito sa mga katigulangan namin, mga ancestors namin, charurot. Siyam na dahon ng buongon, tatlong tanglad, tatlong busikad at tatlong bila-bila. Yan po ang sangkap sa pagsuob natin mga kabisi. At huwag kalimutan maglagay ng isang tangkay na rice, isang luwag na rice mga kabisi. Pwede naman dukot po yung tutong. Tapos pasaupan na to sa tubig mga kabisi. Paglagay natin ng tubig, dapat po ay umapaw po talaga ang tubig dyan sa ating mga sangkap bago po natin isalang. At hindi natin pwedeng kainin yan mga kabisi pagkatapos ng magsuob, hindi pwedeng kainin. Yung iba kasi ay kinakain nila, nilagyan nila ng Coke at nilagyan pa nila ng ice candy or ice water. Or yung iba po talaga, lagyan ng ice sa ibabaw dyan. Depende na din po yan sa atin mga kabisi kung anong gusto natin sa paniniwala natin. O shout out ng aming itim na kaldero mga kabisi, dyan kami naglalaga ng saging at yung magsuob kami, yan ang ginagamit namin kaldero. Talagang all purpose po yung kaldero na yan, maitim na kaya naitim na po yung ating kaldero.
Medium fire lang po yung atin mga kabisi at takpan po natin para hindi makalabas ang usok. At sa ating pagsuob mga kabisi, hindi natin isama ang ating mga muka or ang ating mga ulo. Hanggang liig lang tayo mga kabisi at dapat alisin natin yung ating lahat ng mga damit except lang sa underwear. Kailangan kasi nating pagpawisan ng maraming singot mga kabisi at doon po sa mga singot lalabas ang mga sakit. Kayo na ang bahala kung ilang minuto kaya kayong mag-steam mga kabisi. Depende na din po sa inyo yan. Ay sa akin, kaya ko po yung ten minutes or fifteen minutes.
Kaya kung nagustuhan ninyo itong aking video mga kabisi, sana naman mag-follow at mag-subscribe naman kayo para marami akong subscriber. Charurot.